Isang magandang araw po mga kaibigan at welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang episode. Dala ko na ang pakainan ng mga piglets. Pero bago ako pumunta sa kulungan ng mga baboy ay daanan ko muna ang mga alagang sisiw. Habang tinitingnan ng mga sisiw ay magpapasalamat muna ako sa lahat ng aking mga subscribers, lalo na sa mga bagong kaibigan, pati na rin po sa lahat ng mga manunood kasama na po ang mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta. God bless at mag-ingat po kayong lahat. Today's episode ay ang pagtuturo namin sa mga 6 days old piglets na kumain. First time po nilang makatikim ng booster feeds. Kailangan na maturuan agad sila sa murang edad para tuloy-tuloy ang kanilang paglaki. Maaari po silang turuan as early as 5 days old para hindi na sila mahirapan sa pag-adjust sa panahon ng pagwawalay nila sa inahin. Malilikot at nag-aaway na ang dalawa, hinahayaan na lang namin at titigil lang din ang mga iyan.
Set up na namin ang feeder. Madalas po sa ganitong edad ay hindi pa talaga sila kakain ng feeds dahil nagdedepende pa rin sila sa gatas ng nanay.
Sa pagtuturo ay kailangan natin ng booster feeds kahit anong brands, ayon sa gusto ninyo o kung saan hiyang ang mga alaga. Naghalo din kami ng isa o dalawang kutsara na feeds at tubig para ipahid o ibuhos sa mga suso ng inahin. Katulad ng nabanggit ay hindi pa talaga sila kakain sa ganitong edad. Ito ay bilang panimula lamang para maging pamilyar sila sa amoy at lasa at kalaunan ay masasanay na silang kumain ng feeds.
Naglagay na rin ng konti lang sa feeder para may matikman din sila. Sabay sa pagtuturong kumain ay mahalaga rin na may malinis na tubig para makainom din sila. Kailangan nila ito para kung marunong na silang kumain ay madali lang ma-digest ang kanilang kinakain. Dito naman sa kulungan ay may mga nakalagay na auto drinkers para makainom at masanay na rin sila sa tubig.
Nag-aabang na sila na magpapasuso ang nanay, hindi pa nakapwesto ang inahin ay ready to rumble na ang mga bulinggit.
Konti lang ang ilagay dahil hindi naman nila kakainin lahat, ang iba ay naninibago lang sa feeders. Baka mamaya ay mauubos lang din ng mga manok at mahal pa naman ang booster feeds. Kapag nasa 20 days old na sila ay malalakas na po silang kumain. May tumitikim na rin sa kanila out of curiosity at magandang sign ito na madali lang silang matutong kumain.
Ipahid lang sa teats ng inahin o mamaya kapag nakahiga na ay ibuhos ang mixture. Ginagawa po namin ito isa o dalawang beses sa isang araw sa umaga at hapon, sa loob ng 3 araw lang. Ang mga susunod ay sa feeder na lang maglalagay. Nagpasuso na ang mama pig, ipahid o ibuhos diretso sa tiyan ng inahin dahil matubig ang mixture, malalasahan at maaamoy na nila ang feeds.
Ganito lamang po ang simpleng pamamaraan sa pagtuturo na kumain ng mga piglets. 3 araw lang po namin itong ginagawa tapos ay doon na sa kanilang feeders.
Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga.
Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana ay nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi. Maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.